Wow! Ayan siya mga idol. February 10 ngayon mga idol. At andito yung ating mga watermelon. Sana makahabol ng magandang presyo. Grabe, mahal pa naman ang mga presyo ngayon. So ito na yung ating mga watermelon, no? Yan, mga 4 kilos and up po ito siya mga idol. Yan. Ay, grabe. So sobrang nakaka-excite. Sana pwedeng ma-fast forward yung panahon. Kasi I think mga kulang-kulang 2 weeks. Kulang-kulang 2 weeks na lang mga idol. Harvest na tayo sa ating watermelon. And according sa survey po natin sa ating Facebook page, nasa 38 pesos na ang per kilo ng watermelon. So before is 22 lang. So ang diferensya niya magkano? 16 pesos ang difference. It's a good price. So sana makahabol talaga ito. Yan, meron din tayo mga maliliit pa lang, oh. Yan, oh. Yan ang mga size. Yan, sa ilalim. And sobrang ganda ng watermelon natin mga idol. Yan, oh. Yan, every 3 days po nag-aabono sa ganitong stage ng watermelon mga idol. Yan, usually Unique 16 po ang abono natin dito plus potash. Yan, the same time, weekly application ng Primo Plant Booster Foliar Fertilizer para lumago yung mga dahon niya mga idol. Oh, yan, at saka pampalaki na rin siya ng bunga. Yan, so 2 hectares yung ating watermelon. At the same time, yung ating pipino. Andyan yung ating pipino mga idol. Yan, so medyo mura ang presyuhan dito sa Tacurong City. 15 pesos ang per kilo. Pero sa Polomolok is nasa 20 pesos per kilo ng pipino na yan. And may nag-harvest pala doon, no? So nakaka-excite lang talaga mga idol. Yan. Maganda tingnan yung ating mga watermelon. So, minsanan lang umuulan dito mga idol, unlike doon sa Polomolok. Yan, no? Kaya mano-mano po, may bubon po dyan mga idol, mano-mano po nagwawash dyan kapag nag-aabono. Pero kapag nagdidilig po is yung rain hose na po yung ginagamit natin mga idol. Yan o, watermelon natin, oh. Hmm? Wow! Sana kaawaan tayo ng Panginoon, makahabol tayo ng magandang presyo. Ah, pakabait kayo ha. <laughs> Ay. Mel, makahabol pa? Habol pa. Ha? Depende. Ilang araw na lang? Ilang abono pa, Mel? Tatlong abono na lang, harvest na. Uy, tatlong abono na lang. Pwede na ma-harvest ito. Mga good size. Good size. Ito pa, good size. Mga 4 kilos and up natin, oh. Wow.
Damo bunga, no?
Ang iba nahulog pa.
Ha?
Ang iba nahulog pa.
Na-abort pa?
Na-abort pang iba sa sobra kawasing. Ano ba sa kita mo dito nga seedless oh.
Yan, seedless daw. May malaki na dito mga idol. And so last visit po natin ngayon mga idol. After 2 weeks po tayo makabalik dito. Baka harvest na, no, Mil, no? Bago kami makabalik, no?
Oo.
Baka harvest na talaga mga idol. So see you in Luzon mga idol for 2 weeks.
Dito ato.
February 25 pa po tayo makakabalik dito mga idol. So baka mga 26 pa. Oh wow! Ito na yung mga malalaki nating watermelon, oh. Wow, pero parang may puti-puti siya. Parang may nagputi, Mel. Ah, may nag-ano, nag-excrete siya ng ano, parang may damage siya.
Wala ba?
Ito.
Wala.
Wala. Malaki. Mahigit 4 kilos.
Yung iba boss, na-abort, nahulog yung iba, sayang.
Hindi sila nagtagpo sa gitna, no? Ay, oo, na-abort, oh. Ito. Or baka hindi na-pollinate, Mel?
Iwan ko lang ko.
Baka hindi na-pollinate. Pero may mga bunga po dyan mga idol. Oh. Yan, mga 4 up. Ito, mga 4 up, oh. Yan. So may mga konting traces tayo ng uod. Pero maliit lang.
Ito yung
Ito. Oh. 4 up talaga yan, sigurado.
deform yung iba.
Deform.
Ah, ito yung iba.
Ay, oh, hindi nag-balance sa ay, hindi kasi ano sila, Mel. Dalawa sila, tatlo sila.
Apat-apat ba? Dalawa sila.
So baka dito yung nutrients ng iba, oh. Kaya medyo nagkulang. Pero mahabol pa man. Ay, ito hindi na yan mahabol, oh. Nag-deform siya. Ito, kaya pa yan siya para balance lang ang pag-abono. Ano? Yung ito Mel, oh, mag-itim pa to siya, Mel. Ay, 16 pala yan, oh.
16, 16.
16 pala yan.
16.
Yan. Yun. Kaya katapos ang pipino natin, oh. Wow.
Ito boss, siguro pa mga 2 weeks pa daw bago maka-harvest.
Mga 2 weeks pa. Hindi siya nagtagpo dito sa gitna, no? Nag-ano kasi tayo, no,
Na
nag-kapon, ano tawag niyan? Nag-pruning.
pruning.
Hindi tayo hindi nagtagpo, nagbakante yung gitna natin mga idol, hindi na, kasi nag-pruning tayo at saka sobrang lawak, masobrahan sa lawak, Mil, no? Ay, ito ba yung ano?
Ah, dito yung daanan ng tractor pa.
Ah, daanan ng traktor.
Yung pag-harvest. Yan ang laki oh.
Ay, dito dadaan yung traktor pa nag-harvest yan, no? Ito na-abort, oh. Sayang, oh.
Okay, ang daming maabot.
Sa bakit kaya, Mil, hindi naman nagulan, no?
Nakakuan sa washing na sobraan.
Sa abono?
Washing boss, na sobraan ng puno.
Nasobra ng tubig?
Ang sobrang tubig tapos na pag-abono, napay ng abono, hulog.
Ay, nabigla sa, ano, biglang natunaw lahat ng abono pag, ano, washing.
Tapos washing nag-abono.
Hi, Mike! Morning, Mike! Michael. Ay, si, ano, si Michael.
Sayang, sayang, sayang. Mga boys, mga boys pa.
Sayang, no? Mapulinit pa, baka mag-balls pa. Baka mag-balls pa yan mga idol. Yan. Pero yung dinadaanan ng traktor yan, na gano'n, nagtagpo na sila, no?
Oh.
Gano'n mga idol. No? Ito, mga Sweet 16 variety. Yan, no?
Yan. Ito yung dami ng form dito.
Ito yung seedless.
Ang daming nagkuhan, nag-deform.
Deform?
Oh. Ito.
Baka kulang sa abono.
Dalawa, tatlo.
Ay, baka isang punuan lang sila, Mel.
Isang sanga lang.
Ay, isang sanga lang. Ay, ito, hindi niya na kinaya, oh. Nilaglag niya na, oh. No?
Ito po, nag-deform na siya.
Ito, isang sanga, oh. Deform na. Kasi hindi niya kinaya.
Hindi kinaya.
So, dapat isa o dalawa lang. Ito, dalawa din. Sa bawat sanga, mga isa lang talaga, no? Pero kung i-abort natin ito, Mel, dito, ito.
Hindi, yan, okay na yan siya. Malaki pa yung kanya. Sanga.
Hindi ko, hindi na siya mano. Ito na lang, no? Sa bagay, inabort niya na, no?
Humulog pa sa klase B.
Oh, tinanggal niya na yan, mga idol, dahil hindi niya na kaya i-sustain. Kasi tatlo na yung bunga ng isang sanga, eh.
Ito, wala na. Oh.
Yan. Inabort na rin. Kasi meron siya dito, oh. Ito na ang bunga niya, oh. Yan, oh. Inabort niya yan dyan, mga idol, oh. Dahil meron siya dito, oh. So, dapat bawat sanga isa lang. Ito, oh.
Daming deform.
Marami, oh.
Daming deform.
Yan, oh. Yan. Habol pa to sa presyo. Ito, medyo matanda na ito, may unang harvest, no?
Oo.
Pag ganito mga puti-puti.
Ay, hindi pa. Hindi, malaki pa yata. Ang kanya, malaki pa yata. Ang sanga niya, malaki pa. Tapos puti pa kayo ang spring.
O, pag puti pa, hindi pa. So, mga 2 weeks pa talaga. Baka abutin pa ng 8 kilos. <laughs> Ay, yan, oh. Yan. Ay, ito nagtago, oh. Ilang yan, para hindi siya masunburn. Nagtago siya. So, ito yung mga isa sa mga insecticide namin. Low dose lang. Brodan. Brodan, mga idol.
Sa uod.
Para sa uod. Brodan. Kaya malapit na. So, kunting tiis na lang. Sana mag 39, touchdown 39 to 40. Ang presyo. Yan, pipino lang medyo mahina. Matumal, Mel, no?
Tumal ang presyo.
15 na lang.
Ang lapad niya.
15 pesos. So, 100 ang harvest isang araw, Mel.
Oo. Depende.
Depende. Minsan medyo mababa. Dito, maganda dito. Sobrang ganda dahil nadadaanan ng tubig, no? No, iba ang color niya, no, compare doon sa kabila na minsan lang may tubig, no?
Oo.
Ito. Iba talaga ang pipino pag may tubig, mga idol.
Ayan, good luck sa atin. <laughs> Sana makabal ng magandang presyo. Sana 1 week na lang, no? May harvest na tayo. Wow, good luck na lang. Baka first time pa namin makajackpot ng magandang presyo. Sana kaawaan tayo ng Panginoon. Ayan. Hanggang dyan pa mga idol. Dito yung ating water source. Water source yan, oh. Ito. Yung trapal natin para sa magdilig hanggang doon. So, andun yung greenhouse natin, Mel. Yan. Yung greenhouse natin is alternate, alternate lamang po yan sa mga idol. Good luck, good luck, good luck. Sana pala rin.